Yun. So what's up, mga idol? So after ng fishing natin, siyempre, di pwedeng hindi tayo magluto ng ating mga nahuli. Kaya ito, magluluto tayo ng isang napakasimpleng dish ng tilapia. Baga pala napakalamig ngayon dito sa Taiwan, eh, tayo ay magluluto ng sabaw para sa ating mga kasama. Ayan. Ito yung ating mga ingredients. Siyempre, hindi mawawala ang luya, sibuyas, kamatis, onion leeks, yan, sitaw, tapos may sili, at siyempre yung dahon, yung kangkong. At ang ating main dish ay ang ating mga nahuling tilapia. Ayan. So, tingnan, abangan-abangan nyo lang, mga idol, at tayo magsisimula na dito sa ating cooking wok. Siguradong mag-e-enjoy yung ating mga kaibigan, lalong-lalo na si Idol Ran sa ating lulutuin ngayon. Nandun pa sila sa ilog at nangingisda pa, nanguhuli pa. Kasi halos yung mga nahuli namin ay pinamahagi namin sa mga kababayan nating OFW dito sa bansang Taiwan. Dahil sa mga panahon ngayon, eh, halos lahat ng mga company dito sa bansang Taiwan, eh, yung mga OFW, walang overtime. Kaya kami, marami kaming time para mangisda. Hindi po pare-pareho yung aming mga company dito, pero magkakasama kami lagi, lalo na sa pangingisda. Ayan, simulan na natin ang ating pagluluto, mga idol. First of all, sa ating pagluluto, mga idol, ay gigisahin natin yung sibuyas tsaka yung luya. Optional po yan. Kung gusto nyong igisa yung sibuyas tsaka yung luya, pwede, pwede rin hindi. Sabay na lang pakulo sa tubig. Pero ako, mas gusto ko yata yung igisa muna ng konti para lumabas yung aroma ng ating ingredients, yung ating mga condiments ba. So yun, buhusan natin ng konting mantika. Antayin lang natin for about mga 2 minutes. Kukulo na yan pag mainit na yung ating wok. Yan, ikalat lang natin. Siyempre, sa paggigisa, mga idol, ako kasi malimit kong inuuna yung luya para agad lumabas yung aroma, lalo na't isda ang ating lulutuin. Ayan. Kapag medyo naaamoy nyo na yung aroma ng luya, pwede nyo nang isunod ang Sibuyas. Ayan, medyo nangangamoy-ngamoy na. Huwag na natin kailangan sunugin ng yung golden brown na sinasabi. Lumabas lang yung aroma ng luya, eh okay na. Tapos ayan, ihulog na natin yung ating sibuyas. Kung mapapansin nyo mga idol, yung pinakasandok natin eh kutsara lang. Nandito tayo sa ilog, kaya cowboy-cowboy style na, at military style na rin yan. Wala nang medyo ano, wala nang paligoy-ligoy ba, ganun ba? Ayan, bango na mga idol. Tapos pag okay na yung sibuyas, ayan, huwag na natin masyadong tustahin ang ating sibuyas. Ihulog naman natin ngayon yung ating kamatis. At syempre, pagkatapos ng ating kamatis ay medyo malambot na. At nakalimutan ko palang isama yung ano, ito, nilagyan na rin natin ng isang pirasong sili para may sipa ng anghang ang ating ginisa. Ayan. Siyempre, ang susunod natin dyan, lalagyan natin ng tubig. Pakukuluan natin yung tubig. Ayan, di ba? Nakita nyo, oh, mamula-mula na yung sabaw. Yan pa lang eh, pulang-pula na. Sinigang na ano yan, yung hindi masyadong masabaw. Konti lang yung lalagay natin. At antayin lang natin for about mga 2 minutes. Pag kumulo na yan, pwede na natin ilagay yung ating tilapia. Kasabay nung sitaw at saka nung onion leeks. Sabay-sabay nang kukulo yan. Pag okay na yung tilapia, tsaka natin ilalaglag yung kangkong. At ayun mga idol, yes sir. Ayan, kumukulo na yung ating pinakuluang sibuyas, luya, kamatis at sili. It's time na ito na yung sign para ilagay na natin yung ating mga isda dahil kumukulo na siya. Isa, dalawa, tatlo. Pinaghati-hati ko na kasi para madali na lang sandukin mamaya kasi wala tayong sandok, kutsara lang yung gamit. Ayan. Pag malalaki kasing hiwa, kung hindi natin hihiwain to, malaking space ang kakainin. Ayan.
Ilatag lang natin ng maayos. At ayan. Ready na yung ating isda. Tapos, sabay na natin dyan yung ating sitaw dahil medyo matigas ang sitaw. Kailangan, pag kumulo yan, sabay mabilis lang maluto yung tilapia. Sabay-sabay na yan para pag kumulo, sabay na yung lambot. Sabay na rin natin yung onion leeks. Ayan. Hintayin lang natin yung kumulo for 5 minutes. Ayan na, mga idol. Takpan na lang muna natin. Ah, sandali po. May nakalimutan tayo. Lagyan na natin ng konting asin yan. Saka ng pampasarap. Ayan, mura na natin ng seasoning. Tapos, asin. Lagyan na rin natin ng asin yan. Para sigurado na pagkulo. Kaya konti lang yung nilagay ko sabaw para pag nalagyan natin ng asin tsaka ng ibang condiments, kung mapaalat man, pwede nating lagyan uli ng tubig para sumakto yung lasa ba. Buhusan lang natin ang ating asin. Ayan. Okay. So, ayun na, mga idol. Takpan muna natin. Antayin natin kumulo. At ayun. Wow! Ito na ang ating sinabawang tilapia, mga idol. Ayan. Kitang-kita nyo naman, laming-lami na yan. Ngayon, huhulugan naman natin ng dahon na yan. Dahon. Dahon ng talbos ng kamote. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng konting sabaw. At pag kumulo na yan, malambot na lahat. Goods na goods na yan. Ready na sa bakbakan sa kainan. Hindi natin para kumulo. Yun, oh. Haha. Luto na, mga idol. Tara, let's na at kumain na tayo. Okay na okay na yan. Goods na goods na yan. Sigurado taob ang kanin to. Ayan, kung nagustuhan nyo yung ating video ng pagluluto ng ating mga nahuling isda na tilapia, ayan, paki-like and share na lang po at pa-follow na rin po sa mga hindi pa po nakakapag-follow dyan para updated kayo sa ating mga fishing adventures at mga cooking.
Sa mga nahuli natin. Ayan. Thank you very much at ayan na po. Tayo ay kakain na.